Kailangan munang linawin ang mga isyong kaakibat ng pagbabalik ng mga impeachment articles bago ito formal na tanggapin ng Kamara. Giit naman ni Representative Gerville Luistro, legal at ayon sa konstitusyon ay sinasagawang proseso ng impeachment na suportado naman ng 215 mambabatas. Kumpiyansa ang mga prosecutor na matutuloy ang paglilitis dahil may jurisdiksyon na ang Senado matapos maipadala ang summons kay Vice President Sara Duterte.
Mr. Speaker, I move to defer acceptance of the articles of impeachment until such time as the Senate, sitting as an impeachment court, has responded to the clarificatory queries raised by the panel of prosecutors relative to the remand of the subject articles.
Ayon kay Senator Joel Villanueva, kailangang muling italaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sina Ruiz at Aguda upang muling maisalang sa kumpirmasyon sa pagbubukas ng 20th Congress. Samantala, kumpirmado na sa kanilang posisyon sina Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro at Human Settlement Secretary Jose Aliling.
Si Teves sa NBI Detention Facility sa loob ng Bureau of Corrections compound sa Muntinlupa. Naharap ang dating kongresista sa kasong pagpatay kay Governor Roel Degamo at ilang pang biktima sa isang madugong insidente noong March 2023. Tinurn over na siya sa BJMP kahapon matapos ibasura ng korte ang hiling ng kampo ni Teves na manatili siya sa kustodiya ng NBI.
Ang Philippine Army na i-deploy sa West Philippine Sea. Ito ang tugon ni Philippine Army Commanding General Lieutenant General Roy Galido sakaling kailanganin ng karagdagang sundalo na magbabantay sa mga maritime features na okupado ng bansa. Anya, anumang oras kailangan o kailanganin ng Army saan man sa sulok ng bansa ay nakahanda silang tumugon.
As you've learned and based on our Katihan exercises, the Army right now is highly mobile and very agile. It can be lifted. A battalion size, a 500-man unit can always be lifted anytime and can be brought to any place in our country.
Personal na ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang San Juanico Bridge, isa sa mga nakitang problema ng Pangulo ay ang napabayaang periodic maintenance ng tulay.
Gradually,
Ikukumpuni na natin yung mga 3-tonner na segments and then increase it to 4 tons, 5 tons. And then eventually, matapos namin before December, magkakaroon na tayo ng about 12 tons load limit. So pwede na po yung mga bus, pwede na rin yung mga mini trucks na pwede na kami kumakarga ng mga perishable goods and everything para dito na sila dadaan.
Nung nakuha na nag-inspection ng DPWH para nga sa rehabilitation, ika nila delikado na itong tulay na ito. Hindi namin akalain na ganito kasama.
Nagbabala si Iranian Defense Minister Aziz Nasirzadeh nitong Miyerkules na sasagupain ng Iran ang lahat ng base militar ng Estados Unidos sa rehiyon sakaling bumagsak ang kasalukuyang negosasyon ukol sa programang nuklear at sumiklab ang labanan. Ang pahayag ay inilabas ilang araw bago ang ika-6 na round ng pag-uusap sa pagitan ng Iran at US na layong muling buhayin ang kasunduan hinggil sa nuclear program ng Tehran. Paulit-ulit namang nagbanta si US President Donald Trump na bobombahin ang Iran kung hindi ito papayag sa panibagong kasunduan. Ngunit may hindi pagkakaunawaan pa sa schedule ng susunod na pulong.
Nagpataw ng parusa ang United Kingdom, Australia, Canada, New Zealand at Norway kina Israeli Ministers Itamar Ben-Gvir at Bezalel Smotrich dahil sa umano'y pag-uudyok ng karahasan laban sa mga Palestinian at pagtataguyod ng bagong settlement sa West Bank. Kabilang sa parusa ang pagbabawal sa pagbiyahe at pag-freeze ng kanilang mga ari-arian sa nasabing mga bansa. Personal ang mga hakbang na ito at hindi sumasaklaw sa kanilang opisyal na posisyon sa gobyerno. Nagbabala naman si Prime Minister Benjamin Netanyahu na magpapatupad siya ng ganitong aksyon. Ayon sa magkasanib na pahayag, suportado pa rin ng limang bansa ang solusyong dalawang estado para sa pangmatagalang kapayapaan at seguridad ng rehiyon.
Limang miyembro ng New People's Army ang nagdesisyong bumaba mula sa kabundukan at nagbalik loob na sa pamahalaan sa bayan ng Baleno. Mahigit 20 taon na sumama sa armadong pakikibaka ang 42 anyos na si Gilbert Dalanon bago tuluyang magdesisyon na kumalas na sa samahan. Kabilang sa mga sinukong mga dating rebelde ang dalawang matataas na kalibre ng baril na M16 rifle, isang KG-9, isang kalibre 45, limang piraso ng pampasabog o improvised explosive device at mga bala. Sa ilang serye ng dialogo sa 96th Infantry Battalion ng Philippine Army, tuloy na humarap kahapon sa lokal na pamahalaan ng Baleno ang limang rebel returnee na sangkot umano sa pag-aambush sa puwersa ng gobyerno at nag-ooperate din sa mga bayan ng Milagros, Aroroy at Baleno.
Previous adjudication done with close coordination with the local government as well. So sabi ko na yung mga NPA na yun ay nasa level na sila kumbaga na nasa Insignificant na sila.
Isinusulong ngayon ng National Commission for Senior Citizen o NCSC ang mga programang magbibigay ng pagkakataon para ang mga kababayan nating may katandaan na sa gulang ay makapaghanap buhay pa rin. Nakikipag-ugnayan na ang komisyon sa mga government offices gaya ng Department of Tourism at Technical Education and Skills Development Authority o TESDA upang bumuo ng mga training modules para sa mga trabahong pwede nilang pasukan. Bumuo din ng Technical Working Group ang ahensya para bigyan diin ang magiging papel ng bawat government agencies na katuwang sa programa.
Banned na ng OpenAI ang Philippine ChatGPT accounts na napapabalitang ginagamit ang platform para mag-generate ng social media comments na pumupuri kay President Bongbong Marcos at tumutuligsa naman kay Vice President Sara Duterte. Sa report ng OpenAI na may pamagat na Disrupting Malicious Uses of AI, sinabi nito na may ChatGPT accounts na ginagamit ang kanilang AI platform para gumawa ng English at Taglish comments in bulk volumes. Ang mga nasabing comment posted daw on TikTok and Facebook at nakapokus umano sa mga politikal at current events sa bansa, partikular na sa hidwaan ng Duterte at Marcos camps. Rebelasyon din ng OpenAI, konektado ang aktibidad na ito sa Common Sense, na isang commercial marketing company sa bansa na nakabase sa Makati City. Ang founder at tumatayong CEO at president ng kumpanya, ang bilyonaryo na si Joseph Agustin Tanco o mas kilala bilang Jaeger Tanco. Kilala rin si Tanco bilang pinakabatang board member ng Philippines First Insurance Company Incorporated. Naupo siya noong 2016. Siya rin ang president at CEO ng Maestro Holdings, Philippine Life Financial Assurance Corporation at PhilCare. Kasalukuyan din siyang kasapi ng Board of Directors ng STI Education System Holdings bilang Vice President for Investor Relations. Ulat ng OpenAI, ginamit umano ng theater actor o ang mga nasa likod ng comments ang ChatGPT para i-analyze ang social media post tungkol sa political events sa bansa, lalo na tungkol kay PBBM. Ginamit din nila ito para mag-suggest ng appropriate themes bilang reply sa mga nasabing post. Sunod naman nilang ginamit ang AI platform para mag-generate ng maiikling comment na kadalasang may 10 words na haba na naaayon sa proposed themes. ChatGPT din ang naging instrumento para makapag-generate ang theater actor ng PR pitches at statistical analysis na naging daan para mabuo ang limang TikTok channel na pinopromote daw ang Pangulong Marcos. Tinawag ng OpenAI ang operasyon na ito bilang Operation High Five. Nagsimula raw mag-post ang limang TikTok account na ito nitong mid-February. Sa Facebook naman, ang mga comment na mula sa nasabing operasyon ay madalas nakikita sa mga post at report ng iba't ibang news outlet.
Posted din daw ito sa mga kagagawa lamang na Facebook account at madalas ay wala pang online friends. Ilan sa mga komento, patama o parinig kay VP Sara. Dahil dito, mas umiigting pa raw ang tensyon sa pagitan ng dalawang kampo. Wala pang komento o reaksyon ang Common Sense tungkol sa report ng OpenAI na unang nilabas noong June 5.